Ayan, welcome, welcome, welcome to my vlog. Andito na naman ang inyong lingkod, Liza Belarmino. Ayan, nagpalihim tayo kuha ng video. Natago natin yung ating <laughs> cellphone. <laughs> Hindi alam nung nag-deliver na nakuhanan na siya ng ating camera. Nakatago yan guys, ang ating camera, no? Baka mamaya sabihin niya, uy, naka-video man. <laughs> Charas. <laughs> Hindi niya alam na nakababayan. Nagkataon kasi nag-video ako, no? At inurong ko lang yan. Kaya tinago ko. <laughs> Ang galing. Ganito talaga, may ginagawa ako, di ko alam kung anong ginagawa ko. Parang naglalaba yata ako dyan. At may biglang deliver na tubig. Dumating ang ating tubig at ang ating gas. Kailangan natin mag
Kuha ko dalawa rito, ma'am. Walang laman.
pa-deliver ng super, super kalan.
Kuha pa ako isa.
At alam nyo, apat lang kasi yan. Kaya kailangan pag may bakanting isa, palagyan agad dahil lagi akong nauubusan. Laging naubusan. Ah, kalimutan kong mag ano. Pag minsan kasi hindi lang naman ako ang nagbibinta. Tapos ihilera pa rin doon sa may mga laman. Yung min-, may bibili na nakahilera, wala na palang laman. Di man lang binukod. Tapos ang gaan lang, alam ko may mga laman pa. <laughs> Hindi sinasabi na wala palang mga laman, naibenta na pala lahat. Eh ayaw ko sa lahat yung gano'n nangyayari na magbenta ka na, tas wala na pala.
one thousand five hundred sixty.
Hmm. Diba? Bubuhatin ko, gulat ko kung gaan-gaan.
So,
Ayan na. Nagbabayaran na. Bumili rin ako niya ng tangking malaki. Diyos ko, mahal. Parang ayaw ko nang bumili ng M-Gas. Sa sobrang mahal. Mas mamahal pa daw yan. Lalo eh, sinabi na nga ngayon pa lang, magtaas na naman yung super kalan.
one hundred forty-four na lang kulang.
Sabi ko, wala na. Hindi na tayo mag-super kalan at mag-inggas. Magkuryente na lang. Ang hirap. Maganda sana kung may ano, di kuryente na ano, kaya lang wala eh. Ay mayroon, yung isa lang na ano, hindi ko alam, hindi ko alam i-operate. Maliit pa, nasusunog, kaya pinili ko na lang, gustuhin ko na lang magluto <laughs> sa rice cooker.
Lagay ko siguro mga
<laughs> Napapansin niyo yun, yung mga post ko. Nasa rice cooker ako nagluto kasi one week muna bago ako nakabili, no? Pero sa totoo lang, mas gustuhin ko sa rice cooker kaysa super super kalan, di ba? <laughs> Charot. <laughs> Super kalan, diba? Kasi nga hirap niyang i-adjust. Bigla siyang lalakas. Na, hindi ko alam kung may diferensya na to. Kasi yung isa, nagbara. Gulat ako, okay pa naman nung pinatay ko lang siya ba? Kasi maghugas pa ako ng kawali. Pagsindi ko ulit, ayaw na magsindi. Ba naman kako to. Tapos may isa pa akong burner. Yung isang burner ko naman, dati humuhuli ng apoy yung sa baba. Humuhuli siyang apoy. Ngayon, hindi naman na siya humuhuli. Nung ginamit ko ngayon lang, hindi siya humuhuli. Pero, hindi siya mahinaan. Lagi siyang malakas. Eh, siyempre, kabahan ka, no? Tapos bigla pang lalakas. Sa grot, gaganyan pa. Tapos lalo akong kabahan. Kasi ang lakas ng apoy, grabe. Eh, siyempre, bago yung, bago mong gamit yung super kalan, sobrang lakas talaga. Alam mo ba yun na nakahanda lagi yung basa kong basahan? <laughs> Nilalagay ko sa baba dahil ewan ko, may phobia na yata ako dati, dati kasi nang nagpipisball pa ako, lumiyab itong tindahan ko. Alam mo yung mga tinda kong <laughs> chichirya, nasunog. Kagagawa ng mga anak ko kasi pumunta pa ako sa palengke, namili ako, tapos iniwan ko lang sa kanila kasi marunong naman sila mag-operate pag nagluto, may bibilin. Marunong sila. Yun nga lang, nakalimutan pala nilang i-off yung apoy. Kahit sabihin mo mahina kasi okay pa yun, bago pa yung super kalan ko nun. Nagbili talaga ako nun para magtinda ako ng ano, mga fishball-fishball ba. Siguro, nakalimutan pala nilang i-off. Ngayon, siyempre nandun yung ano, pinaglutuan, nandun yung mantika. Hinuli nga yun ng apoy yung mantika. Lumiyab bigla daw. Ang lakas daw ng apoy. E di sabi ko, ala, patay. Pagdating ko dito, wala na, liyab-liyab na, wala na. Sunog-sunog na yung mga chichirya na, ano, kasi sa baba lang, dito sa loob ng tindahan kasi ako nagluluto, sa baba. Meron patungan dito. Ginawa ko talaga patungan yun. Sus, Ginoo. Kaya mahirap, ewan, basta mahirap na ako magtiwala sa kanila. Kahit sa asawa ko, wala na akong tiwala pagdating sa kalan-kalan. Thank you for watching.